Prutas dito sa UAE, mga person. O, di ba? Hindi ko alam kung alam nyo, guys, paki-comment dyan sa aking comment section kung kilala nyo ba tong prutas na to. O, di ba? So, dahil ang tubig, sobrang masayang lang. Ayan. Hello, mga person! Good morning! Kumusta kayo? At sana hindi pa rin nakapag-ayos si Inday ng kanyang buhok. <laughs> Sarili. Ito na nga, mga person, dahil umagang-umaga dito sa UAE. Ayan, meron tayong time check dyan. So, araw na yung ngayon ay Martes. So, dahil mag-update na naman ako sa aking premiere, mga person. So, meron mag-update tayo sa ating premiere. So, nagbo-vlog tayo. Kailangan natin kumayod, guys, para naman meron tayong ano, may update lang sa ating channel. Ayan. So, ayan guys, bago ang lahat, huwag niyo muna kalimutan i-subscribe ang aking channel. Ayan. Dahil ang topic natin ngayon ay walang kakwentang bagay. <laughs> Joke lang. Hindi, meron naman akong isi-share at ipapakita sa inyo kung ano tong prutas na to. Yung hindi ko alam kung makikilala ba ninyo o anong masasabi niyo dito sa prutas na to. Pero bago yan, mag-i-intro muna tayo para alam natin kung anong mangyayari at kaganapan sa ating buhay. So, ayun na nga. Tapos na tayo nag-i-intro. So, ito na nga, mga person. Magpapasalamat muna ako sa aking mga viewers dyan na walang sawang nanonood sa aking live everyday. Ayan, Jalisa Evans, how are you? Sorry for the last time na I didn't respond your comments on my live because I'm already asleep. Yeah, I was asleep and I didn't see that you are commenting my live. Wow, English na si Inday. So, guys, pasensya na kayo kung nag-English ako kasi meron akong masugid na supporter dyan sa aking live tuwing araw. Inaabangan niya. Hinahanap niya ako kung magla-live ako, hindi. Yan, mababaliw yan siya pag hindi niya ako makita. At nagka-problema siya sa kanyang channel din. Baguhan pa siya. Hindi ko alam kung anong mga ano siya. Yung konsepto ng kanyang vlog. Ano ba yun? Kasi nakikita ko, nagla-live lang siya, tsaka yung mga, ano, yung mga games ata ina-upload niya. Pero nagka-problema siya, hindi daw siya maka-upload-upload. At gusto din niya magko-collab sa aking mga videos na gusto niya i-upload din sa channel niya. So, hindi daw siya makapag Edit, maka-edit. Edit ba yun? Makapag-edit or collab na yung mga ano, videos niya. Hindi ko alam kung paano yun. So, sabi ko sa kanya, na-explain ko naman, hindi ko alam kung naintindihan niyo ba yung explanation ko. English kasi siya, hindi ko alam kung sa ano nationality niya. Tinatanong ko, hindi naman maka-reply. So, ayun na nga, bago ang lahat. Maraming kaganapan dito sa area ni Inday. Marami tayong lilinisin, guys, kasi medyo hindi ko alam yung ano mangyari sa buhay natin. <laughs> So, ito na nga. Meron akong ipapakita sa inyo, mga person, kung anong klaseng prutas ito na hindi ko maintindihan. Pero kinakain nila. Ang pangalan daw nito is Neem. So, bago yan, i-excite ko muna kayo. Pupunta muna tayo sa ating kabilang ibayo dahil mag-ano ako, mag-prepare ako ng pang-lunch natin. So, yung pala sa aking nilagay sa aking mukha, medyo hindi ako nakapag-update sa kung ano yung vlog ko last time about sa aking nabudol ako sa isang beauty product, mga person. Ayan. Nasira po yung mukha ko. Ayan. Hindi po siya nag-a-agree doon sa ano bang tawag doon? Parang hindi siya hiyang, ano, ganun. Yun, yun. <laughs> Hindi siya hiyang sa cream na nilagay ko nung Sakura cream. Hindi siguro para sa akin yun. Pero ginagamit ko pa rin until now. Pero hindi ko na siya everyday na nilalagay kasi ito na nga. Imbis maganda na yung nilagay ko nung una. Nung cream na nung ginagamit ko, nung Japanese ba yun? Pero hindi, iba rin siya na Japanese. Japanese pa rin siya, pero ibang brand. Pero ayan, nasira yung mukha ko. Ayan, zoom natin. Di ba, nag-ano ko, nag allergy. Ayun, naglalag ako, di ba? So, nag-allergy pala ako doon sa Sakura na cream na binili ko. Mga beauty skin product na Sakura ang brand. Makikita nyo yun. I-ano ko, ipa-flash ko yung picture niya. Yung Sakura na nilagay ko. So, panoorin nyo na yun sa vlog, last vlog ko. Last week ba yun? Or hindi ko alam kung kailan na vlog yun ng ano ko, na-upload ko siya. So, ayan, nilagay natin ito. Kasi nasira yung mukha ko. Ayan. Nag-allergy ako. So, hindi ako bagay, guys. Sa totoo lang, mga person. Ayan yun ang background ko. Hindi pa ako nakapaglinis. Mag-start tayo maglilinis. So, iba-vlog natin ito. So, ito na nga, mga person. Aaminin ko, hindi po talaga mahihiyang ang mukha ko sa mga mamahaling product. Pang-low-key lang po ako. <laughs> Ano yung product na dapat ilagay sa aking mukha? Okay lang po siya. Okay lang po ang dapat ilalagay sa aking mukha. Ito na nga. Maglinis ako kasi nasira yung, meron mga prutas na nasira. Sabi yung mukha ko. Ito, nasira na siya. So, pwede, tapon na natin to. And kumakain kayo ng ganito, mga person, di ba? So, mamahalin daw to. Pag kumakain ka na niyan, mayaman ka na. Pero, sad to say, hindi po ako mayaman. Kaya, hindi ako kumakain ng mga ganun. <laughs> Natikman ko na siya, hindi ko siya type, hindi ko siya gusto. Ang pinaka the best ko lang kinakain dito, paminsan, araw-araw na, hindi naman masyado minsan. Pa-araw-araw, mga ganun. Paminsan-minsan, pag makabili ang amo ko, pag meron mag-request na, ano, gustong kumain ng ganyan, nabibili sila. Strawberry lang talaga ang aking favorite, guys. Ayan, dahil bumili sila ng mga ganong prutas, syempre, bumili din sila ng strawberry para sa akin. <laughs> O, di ba? Ito yung gusto ko, mga person, strawberry. Yan. So, may anuhin ko yan. Lapangin ko yung strawberry na yan. Ito na nga. Dahil marami tayong beses nagsasalita ng ito na nga. Dahil ito, yan, itong prutas na to, huhugasan ko to. Hindi ko alam kung anong klaseng prutas ito. Ayan. O, diba? So, pero ito, papaya to na maliliit. So, papaya to siya na maliliit. So, ito siya, linisan ko. Yan ang gagawin natin ngayon. Dahil, medyo, ang ano siya, ang asim ng amoy niya. Ang tawag daw nila dito is neem. Pero hindi ko alam kung ano sa Pilipinas. Ano, meron tayong mga ganito. Alam niyo na kung ano to, mga person, sa Pilipino. Ano nga ang tawag doon? <laughs> Ano nga ang tawag dito? Hindi ko alam. Ay, nakalimutan ko. Basta may tawag dito. Ayan, kuha muna tayo ng, transfer kasi natin to dahil dalhin to sa taas is kasi kakainin nila. So, kailangan ko siyang ihiwalayan, hiwalayan. Ihiwalay-hiwalay yung mga nasisira at hindi nasisira kasi syempre, ang daming langaw, guys. Pag taglamig dito, ang daming langaw, yung mamaliit na langaw. Tapos ko na siya nahugasan kagabi. Kailangan ko siyang ipag-separate para pagkain nila, hindi na nila makita yung mga bulok. Iibahin natin yung mga bulok. Kasi bulok is bulok. Bulok na, di ba? Tatapon na natin. So, papaya daw yan.
Mahilig sila sa mga ganitong bagay, guys. Hindi ko alam. Hindi rin siya deep dates, ha. So, ito yung sira. Marami akong mga hugasan. Ayan. Marami akong trabaho, guys. Kaya hindi kasi busy si Inday sa TikTok ako, guys. Busy si Inday nagti-TikTok. Ay, huwag na makita yung mukha ko. Dito na lang sa aking eh, sige, itaas na lang natin para kasali yung mukha ko. Ayan. Pwede na yan. Lalayo natin. Ayan, para makita yung mukha ko konti. So, dahil vlog ito. Oh, hindi pa rin. Halfway pa rin. Half body pa rin. Ito kasing ano ko, hindi ko maintindihan tong selfie stick ko. Palagi na siyang, kasi kahit saan lang, parang nasisira na ba? Hindi ko alam kung anong pangalan to. So, ayan. Bago tayo nasiparitan dito. Basta ang pangalan daw nito is Name. Name ba yun? Name? Basta yun na yun. <laughs> So, comment kayo dyan sa aking comment section, guys, kung may nakakita kayo ng ganito sa mga, parang mga Middle East lang ata ang nakarelate ng mga ganitong bagay. Comment lang kayo dyan sa comment section ko kung alam nyo kung anong pangalan to or naka-encounter na ba kayo ng ganitong prutas. Sa atin ito, anong tawag doon? Siriguelas? Ay, hindi. Parang siriguelas. <laughs> Ito yung parang siriguelas. Tapos, ito naman parang, hindi ko alam, naglalag ako. Magko-comment na lang kayo kung anong pangalan nito. Nakalimutan ko, guys. Nasa dulo ng aking dila. Wow. <laughs> So, hindi ko alam kung ano to. Basta yun na yun. Iisahin ko na lang siya. Maliit or malaki. Importante. Ko na lang, ibahin ko na lang, baka pagalit na ako ng nanay ko. Dali lang, guys. Hindi ko pa rin naalala kung anong tawag sa atin ganito. Hindi ko alam. Di ba meron tayo nito? <laughs> Pero meron talaga tayo nito, mga person. Alam niyo ito, alam niyo to kung ano to. Dahil nagko-content ako doon sa aking Facebook Reels, yung mga sayaw-sayaw. Kahit hindi naman ako marunong magsayaw, mga ano lang. Kahit mga trying hard dancer kasi ako, kaya ayun, na-upload ko sa bala ng mga basher doon mag-compute, mag-calculate ng aking katawan. Hindi ako marunong magsayaw. Basta importante nakasayaw ako. Life ko yun. Huwag na silang magkano. Huwag kayong ano. <laughs> So, siguro bukas ko pa yan matatapos, mga person. Hindi matapos ko yan ngayon. So, ito na nga. Matapos natin, i-end na natin ang ating vlog dahil i-edit ko muna to tsaka i-upload ko to. So, ayan na nga, mga person. Maraming salamat sa inyong suporta at huwag kalimutan i-subscribe, like, and share my channel para naman merong mga viewers naman konti sa aking channel. So, dahil malamig, sarap kumain. Ang kapatid ko wala pala dito. Bumili siya ng pagkain kasi gusto niyang kumain. Ayun, may lamig. So, bye, mga person. Thank you for watching and yun lang. <laughs>